Una maglalaro ay si Migs ng Team Liwanag. Siyempre, ang gusto kasi natin, makapag-uwi ang team nila ng total cash prize of... Yan. Diba? Pero bukod doon, Migs, meron ding 20,000 sa chosen charity. Ano bang napili niyo, Migs?
Ang napili naming charity ay Angat Pinas.
Angat Pinas. Ngayon, si Tony, nasa waiting area sa oras na para sa Fast Money.
Okay, ready na!
Ready? Let's do this. Give me 20 seconds on the clock, please. Eto na. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kaganda ang serbisyo ng mayor nyo? Go.
10.
Kung ang name mo ay Antonio, ano kaya ang nickname mo?
Tony.
Fill in the blank. Dalagang blank.
Pilipina.
Name something na makikita sa bilyaran.
Bola.
Magkano ang isang pirasong turon sa Metro Manila?
Ngayon, 7.
Let's go, Migs!
Let's go.
Tignan natin kung ilan na nakuha mo. Scale of 1 to 10. Gaano kaganda ang serbisyo ng mayor nyo? 10. Survey says, boom. Nice one. Kung ang name mo ay Antonio, ano kaya nickname mo? Tony. Ang sabi ng survey sa Tony ay, yo, fill in the blank, dalagang Pilipina. Survey. Basic, basic. Something na makikita sa bilyaran, siyempre bola. Survey. Yes, sir.
Oh my God!
Magkano isang pirasong turon sa Metro Manila? 7 pesos. Wow, medyo magandang presyo to.
Yung magandang presyo to.
Laban to, laban to. Nandiyan ba ako 7 pesos? Yan, meron. <laughs> 120. Wala daw lang ka eh.
Solid.
Let's welcome back Tony. Ayan. Tony, you can do this. <laughs>
Kinakabahan talaga ako.
Hindi yan, hindi yan. Nakakabahan ka ba ba? Eh, naka 120 si Migs.
Oh!
Ibig sabihin, 80 points na lang. Makikita ng viewers ang sagot ni Migs. Give me 25 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kaganda ang serbisyo ng mayor nyo? Go.
8.
Kung ang name mo ay Antonio, ano kaya ang nickname mo?
Tony. Tonyo.
Fill in the blank. Dalagang blank.
Bukid.
Name something na makikita sa bilyaran.
Mga nagbibilyar.
Magkano isang pirasong turon sa Metro Manila?
5 pesos.
Let's go, Tony! Okay. Eto muna tayo, ha. Magkano sa tingin mo ang isang pirasong turon sa Metro Manila? Ang sabi mo ay 5 pesos. Nandiyan ba ang 5 pesos? Hoy, wala, wala. Ang top answer ay 15 pesos. 1-5.
Grabe talaga ang inflation.
Grabe inflation.
Mahal sa amin.
<laughs> Name something na makikita sa bilyaran. Siyempre, ang mga nagbibilyar, yung tao. Nandyan ba yan? Yes, it's there.
Ang top answer natin dito ay yung taco. Fill in the blank, dalagang blank, sabi mo dalagang bukid. Ang sabi ng survey ay, wow! Top answer, dalagang Pilipina. Yan ang top answer. On a scale of 1 to 10, gaano kagandang serbisyo ng mayor nyo? Sabi mo ay 8. Ang sabi ng survey ay, wow! Ang top answer ay 10. 14 to go, Tony. Kung ang name mo ay Antonio, ano kaya ang nickname mo bukod sa Tony? Sabi mo, Tonyo.
Let's go, Tonya!
Ang sabi ng survey sa Tonyo ay, yo! Top answer! Top answer! Nice one, nice one, nice one! Guys, congratulations, Team Liwanag. You have won a total of 200,000. Migs, congrats. Ano masasabi ninyo?
Dinededicate namin yung larong to kay Paers.
Yes, yung tatay ko, Antonio yung pangalan niya.
Yes, yes. And of course, good luck sa paparating ninyong mga gigs, sa mga ilalabas niyo pa mga kanta, sa mga buhay na tatamaan at mai-inspire dahil sa ganda ng inyong musika. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you very much. Mabuhay kayo. Grabe, kita nyo naman mga kapuso, iba pong level ang anniversary natin dito. Isipin nyo, palakpakan po natin ang Ben and Ben na kasama natin.